Sabi ko nga, bago magtag-ulan is kailangan ko nang i-trim itong ating mga hedges. Ayan, tingnan naman, nag-uuslian na yung pinakadulo niya. And ang ginagawa ko nga pag ganyan is hindi ko siya pinapalago ng malago talaga kasi ang hirap niyang i-cut. So dito sa New Zealand, ikaw talaga ang gagawa niyan. Wala ditong mga, meron man pero kailangan mo magbayad and super mahal nun. And kung wise ka is, kagaya niyan, kaya naman natin gawin. So why not? At dahil nga medyo may kalakihan ang ating backyard, so ayan, madaming mga trees and mga halaman dyan sa paligid. So ang ginagawa ko is ako na lang yung nagtitrim kapag kaya ko naman. Except lang talaga dun sa matataas dahil yun talaga, kumukuha kami ng ano, nagpuputol na, nagbabayad talaga dahil hindi ko naman siya talaga kaya kasi mataas. So itong ating hedge sa harap ng ating house is ako na lang yung gumagawa niyan kasi kayang-kaya naman dahil meron tayong ladder. And ayan nga, ang kagandahan lang kasi dito is ano, very ano, high-tech din. And maglalagay ka lang itong ating pamputol and super easy, ayan. In couple of minutes lang is tapos na agad. So, ganun kadali. At dahil nga medyo natagalan tayo ngayon, dahil itong ating battery nitong ating panglagari or pangputol nitong ating hedge is nalobat. So, ayan, nagpalit pa ako ng ano, ng battery and continue again. Ayan, para lang ano, para ka lang naglalaro. So, papantayin mo lang siya talaga. Ang ganda lang kasi pag nakikita mo siya na pantay-pantay is very neat and tidy naman talaga siya. So, ano lang, nakaka-relax siyang tingnan. So, ayan, ang ginagawa ko is mga two times in a year, pinuputol namin to. Hindi namin pinapatagal ng ano, ng matagal dahil mahirap nga siyang putulin. Isa nga din to sa napansin ko dito sa New Zealand, yung mga houses dito is ano, mababa yung mga fence niya. So, ang ginagawa nila, yung iba is instead na fence, ang kanilang nilalagay is nagtatanim na lang sila ng mga ganito, ng mga hedges, ng mga halaman. So, ano siya, instead na fence, ito na lang talaga. So, maganda pa, o, di ba? Ano siya, nakatulong pa tayo sa kalikasan natin. So, ayan, dahil itong aming house is wala kaming fence. So, ayan, lagi dapat yan tidy. Dito kasi, kapag kaya mo naman gawin is kami na lang yung gumagawa kasi pag magbabayad ka pa is super mahal. Yung pag nagpapaputol kami ng mga ano, ng mga trees or yung nasa paligid namin na medyo matataas na mga halaman is super mahal. So, inaabot din siya ng 1,000 dollars. So, super mahal nun. So, kung ganito is pwede na tayo magputol dahil medyo mababa naman. So, ayan. And para sa akin is good exercise na din ito. So, kaya ako na lang yung gumagawa. And dahil nga medyo maliit tayo, so kaya kailangan natin partner itong ating ladder. So, umaakyat lang ako dyan para matabas ko yung pinaka taas niya dahil dun umuusbong yung madami yung mga hedge. So, kailangan, aakyatin ko pa yan. So, kailangan lang ingat ng konti.